Halos lahat ng party list lawmakers suportado si Representative Martin Romualdez para manatiling House Speaker. Ayon kay Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Junior na nasa fifty-seven o fifty-eight sa sixty-three party list representatives ang sumusuporta kay Romualdez. Ang balitang halos lahat ng party list lawmakers ay sumusuporta kay House Speaker Martin Romualdez ay isang mahalagang pangyayari sa politika ng bansa. Ipinapakita nito na matatag ang kanyang kapit sa liderato ng House of Representatives. Ngunit, mahalagang tingnan ito sa dalawang panig. Maaaring magdulot ito ng kabutihan sa lehislatura, pero may pangambang baka humantong ito sa labis na konsentrasyon ng kapangyarihan. Ano ba ang mga positibong pananaw natin dito? Una, katatagan sa liderato ng Kamara. Ang malawakang suporta ay nangangahulugang may political stability sa loob ng Kongreso. Sa panahong kailangan ng bansa ng matatag na pamumuno, makatutulong ito para mas mabilis na maipasa ang kinakailangang batas. Pangalawa, mas epektibong pagpasa ng mga batas. Kapag kaunti ang oposisyon, mas mabilis ang proseso ng pagpapatibay ng mga panukala. Ang pagkakaisa sa liderato ay maaaring magdulot ng mas maayos na ugnayan sa pagitan ng lehislatura at ehekutibo. Pangatlo, pagpapakita ng pagkakaisa sa Kongreso. Sa isang banda, makikita na kahit galing sa iba't ibang sektor ang mga party list representatives, nagkakaisa sila sa pagbibigay ng suporta sa kasalukuyang leader ng Kamara.
Ano naman ang mga negatibong pananaw? Kakulang sa checks and balances. Kapag halos lahat ay pumapabor sa isang lider, maaaring humina ang papel ng Kongreso bilang taga-suri ng mga gawain ng pamahalaan. Ang demokrasya ay nangangailangan ng malayang oposisyon at critical na pagsusuri. Pangalawa, political convenience kaysa prinsipyo. May agam-agam na ang suporta ng ilang party list ay hindi nakabase sa prinsipyo, kundi sa interes sa politika, tulad ng pondo, proyekto o posisyon na maaari nilang makuha. Pangatlo, tanong sa tunay na layunin ng mga party list. Ang layunin ng party list system ay katawanin ang mga marginalized kung sila ay palaging kakampi ng nasa kapangyarihan. Tanong ng iilan, sino talaga ang kanilang kinakatawan? Ang mamamayan o ang pansariling interes? Hindi masama ang pagkakaisa, ngunit dapat itong nakabase sa transparency, prinsipyo at tunay na paglilingkod sa bayan. Hindi lamang sa political alliances. Ang mga party list representatives ay binigyan ng mandato ng taong bayan at dapat nilang ipakita na ang kanilang mga desisyon ay para sa kapakanan ng mamamayan, hindi para sa pansariling benepisyo.